Hello mga kaning-aning! Ayan, welcome back to my channel. Ayan, ang, ang ating Y T or YouTube channel. Ayan, simplehan lang po natin ang pagluluto ng ating crab or alimango. Ayan, yan lang po yung ingredient niya. Ayan, may bawang, sibuyas, ayan, luya, may tanglad, may asin, may paminta. Ayan lang po, tubig lang po pagluluto natin yan. Ayan lang po, ganyan lang po kasimple yung kanyang pagluluto.
Di mo ni kan paminta.
At lagyan na lang natin yan or isawsaw na lang natin yan ng maanghang na suka, yung super anghang talaga. O diba, pag maanghang-anghang, masarap kumain at yummy, yummy, yum. Ayan po ang ating alimango. Napakasimpleng luto po yan. Ayan. Thank you for watching. God bless. Bye!